Good day for today's video mga kamaster. Ayan. So meron na naman tayong i-check na refrigerator. Ayan. So Condura yung brand. Ayan. So pinadala sa atin to, isa sa mga followers natin mga kamaster. Ah, mahina na lumamig yung sa baba. So sa taas eh malamig, kaya tin- tiningnan natin kung ano yung problema niya. Ayan, so tinanggal na muna natin yung dalawang screw para madali siya mabuksan. Okay, so pagtingin natin, nagyeyelo yung kanyang evaporator. Ayan, so dalawa lang ang problema nito mga kamaster. Yung temperature fuse sa heater or di kaya yung kulang sa freon. So ayan, bali tatanggalin natin ito ang terminal. Ayun. So ito yung dahilan kung bakit uh, hindi dumadalo yung hangin dun sa baba. Kasi kapag ito bumigay mga kamaster, uh, magkakaroon talaga ng hindi magandang circulate ng lamig. Ayan. So ito kasi ang dalawang uh, fuse na yan, yan yung protection dyan mismo sa heater. So titingnan natin ngayon kung yan pa ay good, kung may continuity pa. Ayan, titest natin. <clears throat>
Ayan. So, good yung kanyang fuse.
Gumagana. So test na natin yung kabila. So sana same ang continuity niya mga kamaster, kasi same sila ng temperature fuse. Ayan, so wala tayong marid. Ayan yung uh, sira ng ating refrigerator.
So, hanapan muna natin to ng kanyang ano, ganitong klase.
Ayan guys, dito tayo sa bilihan ng parts itong Condura. Ayan, so bibili na natin yung uh, fuse natin na thermal. Ayan na. So meron na tayong papalitan. Balik na tayo guys. Okay. So ito pala yung warehouse nila dito sa Marikina. Dito mga, mga parts ng Condura. Okay. So, balik na tayo. Test na natin to. Goods. Okay. So, good.
Kailangan nakalapat siya dyan. Ayan. So, kabitan natin. Oh. Ayan. Salpak na natin.
Ayan, so tinest muna natin to magdamag kung talagang bumubuo na yung kanyang yelo. Kasi yan na yung ginawa natin. Ayan. So pagtingin natin, nagbubuo na. Ayan na. Malamig na yung ano, yung freezer. Ayan, so far goods na goods na. Ayan. So thank you sa ating followers, sa ating mga nag-iisang followers dyan na support sa atin. Okay, ayun. So tiningnan natin at nilagyan natin ng tubig para sa para malaman natin kung talagang lumalamig. At ayan na nga. So nawak-hawakan na. Ayan, itong malamig nga. Okay. So good to master. Thank you.